Ang barangay manggod coterminous ni sa sir. Kinahanglan naa tay trust and confidence sa atong mga tao nga ibutang nato.
Ito ang naging pahayag ng bagong talagang punong barangay ng poblasyon Makilala na si Chairman Dindo M P kaugnay sa pagkatanggal ng labing dalawang mga empleyado ng barangay simula nang mag-assume ito sa kanyang pwesto. Kinabibilangan ito ng Barangay Nutrition Scholar, Barangay Health Workers, mga staff at Barangay Peacekeeping Action Team o mga B P A T. Paglilinaw niya na coterminous ang mga posisyon sa barangay at diskresyon niya bilang bagong kapitan kung sino ang pinagkakatiwalaan at epektibong maempleyado ng kanilang tanggapan, trust and confidence, ika nga. Sa animnapu't apat na mga empleyado ng barangay ay marami pa rin naman anya ang nanatili sa kanilang mga trabaho. Maliban kasi sa isyu ng tiwala ay ilan din sa labing dalawang mga natanggal ay may edad na rin at hindi na rin nila nagagampanan ng maayos ang ilang mga gawain.
Pasayloa ko ninyo, amigo gyapon ta. So ipasalig lang po nako nga kauban sa council nga bago karon. Among trabaho lang gyud ang kinahanglan nga trabaho dinhi sa Barangay Poblacion Makilala.
Si Chairman M P ay naitalaga bilang bagong chairman ng naturang barangay by law of succession matapos manalo bilang konsehal si former punong barangay Eric Kibod. Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.